Ito pala mga kaibigan yung gagamitin kong pamurga. Ihahalo lang natin. Ganito lang karami yung ibibigay ko dito sa ating mga month old na native mga kaibigan. Magandang araw muli mga kaibigan. Tayo nagbabalik dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. Ngayong araw nga, magpupurga tayo ng ating mga alaga simula sa mga sisiw hanggang sa mga grows natin at sa mga pabo. Gutom na gutom na sila dahil kagabi pa sila nakapasting mga kaibigan. So samahan niyo ako para makakuha kayo ng idea kung paano kami nagpupurga dito sa aming backyard. Dito pala mga kaibigan sa newly hatched natin ang mga sisiw, ayan may mortality. So hindi maiiwasan yan dahil talagang malakas yung ulan. Kahit na may nanay dyan, syempre iba pa rin yung klima na pabago-bago, yung uulan tapos iinit. So mahirap talaga yan sa mga newly hatched natin. So yan, may apat pa na natira. So yan yung mga hindi natin maiiwasan kahit na maganda yung pag-aalaga natin. Kapag mahina talaga yung sisiw, eh talagang hindi tatagal mga kaibigan. So yan yung mga mortality na hindi natin ini-expect. Kaya kailangan talaga handa tayo sa mga anuman pwede mangyari. So dito tayo magpupurga mga kaibigan sa ating mga month old. So paalala lang pala ulit, yung mga day olds, huwag nyo munang pupurgahin yan mga kaibigan dahil nakaka-stress ng sobra para sa ating mga sisiw yung deworming. Mas maganda yung three weeks old and up kasi kapag newly hatched naman yung mga sisiw natin, eh wala pa naman parasite yan o wala pang bulate sa kanilang katawan. Ang kailangan natin ibigay yung probiotics para gumanda yung kanilang digestive system mga kaibigan. So yung ganitong age, yung one month old, yan medyo nagkakaroon na ng parasite yan kasi kung ano-ano na yung mga kinakain nila. So yan, kung mapapansin nyo, walang mga waterer at walang laman yung feeder nila. So yan yung dapat nyong gawin, gabi pa lang o kinahaponan pa lang, dapat wala na silang pinagkainan dyan o pinag-inuman para sigurado na uhaw sila at walang laman yung kanilang mga butchi. So importante rin yun mga kaibigan, mapa month old o breeder age, kailangan kapain nyo yung butchi nila. Ayan, dahil mailap yung mga sisiw, makikita naman natin na walang umbok o hindi nakaumbok yung kanilang butchi. Indikasyon yan na wala silang kinain. So ipapakita ko sa inyo yung dahilan kung bakit kailangan natin silang i-fasting at huwag painumin para mabilis nilang mainom yung ating pamurga. Ito pala mga kaibigan yung gagamitin kong pamurga. So itong caplet, gagamitin ko ito dun sa ating mga pabo kasi nga malalaki sila. So itong powder, kasi marami yung mga sisiw natin at native, ito yung gagamitin ko, Bastonero Plus. So ayan, twenty-five pesos yan mga kaibigan. So ipapakita ko sa inyo kapag binigay na natin sa kanila ito para magkaroon ko ng idea kung paano ko ina-administer. Ayan mga kaibigan, so nakaredy na yung pagtitimplan natin. So ito yung Bastonero, ayan, ginupitan ko na. So lalagyan natin yan, ihahalo lang natin. So ang gagawin ko mga kaibigan, tatapangan ko na para siguradong pasok na pasok sa katawan ng ating mga alaga. So ito pala mga kaibigan, Kapag tinimpla nyo, kailangan nyo mauubos din nila kasi hindi natin ibababad to. So tansyahan lang to mga kaibigan, depende na sa inyo kung gaano katapang yung titimplahin nyo. Pero yung isang ganito, one gallon, titimplahin siya sa one gallon. Ito nasa kulang one liter lang ata tong waterer natin. So tinatapangan ko mga kaibigan para siguradong umepekto ng husto. So ang pagbibigay pala nito, once na natimpla nyo, mapapanis kasi lahat ng mga tinitimpla natin after four hours. So mas maganda na saktuhan lang yung ibibigay para maubos agad nila. So hahaluin lang natin yan. Tapos saan natin ibibigay doon sa ating mga alaga. So titimplahin ko na muna ito mga kaibigan kasi wala akong tagahawak kaya nahirapan akong mag-video. So gutom na sila kaya kailangan na natin sila mapainom nito para mapakain natin. Ganito lang karami yung ibibigay ko dito sa ating mga month old na native mga kaibigan para sigurado na mauubos din nila agad. Kasi sa gaya ng sabi ko kanina, hindi natin pwedeng ibabad to ng matagal kasi nga napapanis. At the same time, kailangan one time lang nila i-consume ito para pumasok sa sistema nila. So yan yung sinasabi ko sa inyo mga kaibigan, kapag finasting nyo sila, yan sigurado na iinumin agad nila yan at sigurado na pasok agad sa kanilang sistema kasi nga wala silang ininom o kinain. So kaya ngayong umaga talagang aggressive sila na uminom at kumain. So dito mga kaibigan, after thirty minutes magbibigay tayo ng patuka para ma-drain yung laman ng kanilang sikmura o ng kanilang bituka. So ganyan yung practice na ginagawa namin, mapasisiw hanggang sa mga breeder age. So paalala lang din mga kaibigan, kapag mga pangkatay na yung size, kapag nagpurga kayo, huwag nyo munang kakatayin after one week na kasi magwi-withdrawal yan. Maglalabas sila ng mga parasite, at the same time, antibiotic din kasi yan. Kaya kailangan nating palipasin ng isang linggo. So yun ay base lamang sa aming experience mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, pati itong inahin natin na winalay natin nung nakaraang vlog, umiinom na rin. So nakapasting lahat yan mga kaibigan. Simula sa sisiw hanggang sa mga naka-schedule natin na pupurgahin. So yan yung dapat nyong gawin, dapat magplano kayo. Dapat may araw na nakalaan talaga sa deworming para makapagplano kayo kung kailan nyo sila hindi papakainin at kung kailan nyo ibibigay yung pamurga. Tamang-tama yan mga kaibigan kapag pinakawalan natin siya. So na-deworm na siya kaya magiging maganda yung performance niya na mag-breed ulit. So i-update ko na lang kayo kapag pinakawalan ko na ulit siya mga kaibigan. Ayan, nabigyan na rin natin yung ating dalawang native dito, tsaka yung isang white leghorn. So nakagaling na mula sa fowl pox yung ating white leghorn mga kaibigan. Ayan, kung napapansin nyo, konti na lang doon sa kanyang tuka. Doon sa kanyang palong, makinis na mga kaibigan. So hinihintay na lang natin matanggal yung mga maliliit na sugat sa kanyang tuka. Ayan, uhaw na uhaw din sila. So dito nga pala mga kaibigan sa ating mga pato, hindi ko na sila pinupurga. Doon sa mga nagdaan na mga pagkakatay namin ng pato mga kaibigan, wala pa akong nakitang bulate sa bituka ng mga pato kasi nga malakas yung kanilang panunaw.
Kaya nilang tumunaw nung suso o nung bisokol na tinatawag o yung golden kuhol. Kapag kumakain sila sa fish pond, natutunaw nila yon mga kaibigan. Kaya hindi na kailangan i-deworm tong mga pato natin. At healthy-healthy naman sila. Ayan mga kaibigan, kapag lumipas na nga yung thirty minutes, ayan halos maubos na nila yung nilagay natin na dewormer. So konti na lang. Kanina, nandyan yan sa level dyan sa may bottle niya. So pwede na natin silang pakainin mga kaibigan. So ayan, lalagyan na natin yung feeder nila. So lalagyan ko muna. Ayan mga kaibigan, makalipas ngayon thirty minutes, pinakain na natin. Makikita nyo gutom na gutom. So bakit natin kailangan pakainin pagkatapos purgahin? Kasi mga kaibigan, dahil nga naka-fasting sila simula pa lang kagabi, wala nang laman yung kanilang mga bituka at sigurado na naitain na nila yung mga dumi nila sa katawan. So kaya tayo nagpapakain after magpurga para dumumi ulit sila. At doon natin makikita kung may sumamang parasite, kung effective yung pagdi-deworm natin. So isa yung paraan mga kaibigan para ma-identify natin kung mabilis ba lumaki yung mga parasite sa kanilang mga digestive organs. Isa din yung paraan para hindi masayang yung pinapakain natin kasi kapag may kaagaw sila ng mga parasite, siyempre yung nutrients ng feeds, hindi one hundred percent na nakukuha nila. Kaya doon pumapasok yung mga nababansot, yung matagal lumaki, hindi tumataba. So yun yung mga factors na dapat nating obserbahan kasi isa ang deworming sa dapat nating gawin ng regular. Pwede yan every month, every two months or three months. Depende sa inyo yan mga kaibigan. Discretion nyo na yan para maiwasan yung mga build up ng parasite. So ito po mga sinasabi ko mga kaibigan ay based sa aking experience. So pwede naman kayo mag-research mga kaibigan kung gusto nyo ng siguradong sagot. At doon kayo gumawa ng program nyo sa inyong munting backyard. So ayan, hayaan ko na munang kumain mga kaibigan. So napurga ko naman na lahat, papakainin ko na lang yung iba. So update ko na lang kayo mamaya mga kaibigan kapag may nakita akong bulate na naidumi nila. Ayan mga kaibigan, makalipas ang ilang oras nung pinurga natin sila at pinakain. So dito sa mga sisiw natin, wala naman ako nakita ng mga bulate. Kasi nga, bata pa yung mga yan mga kaibigan, hindi pa ganun ka-develop yung mga tapeworm o ringworm sa kanilang mga bituka. Compare natin doon sa mga malalaki na, kapag hindi talaga napurga yung mga breeder age o kaya binatilyo o dumalaga, doon pa lang natin nakikita na malalaki talaga yung mga bulate. Minsan putol-putol, madalas yung tapeworm mga kaibigan. So nadudurog yon kapag lumabas sa kanila, putol-putol na. So kaya maganda sa ganitong edad pa lang, natututo na tayong mag-deworm kasi napipigilan natin na lumaki yung mga parasite sa kanilang mga bituka. So titignan natin yung iba natin mga manok mga kaibigan. So dito pala mga kaibigan sa isang stag natin na game fowl, kung mapapansin nyo yung kulay green, yan yung epekto ng ating pang-deworm.
So kulay green na may puti, ibig sabihin yan, tapeworm yan mga kaibigan na nadurog. So kaya mas maganda mga kaibigan na tablet o caplet yung pampurga natin kasi mas mabisa talaga kung tutuusin. Mas makikita natin yung epekto lalo na sa ganitong edad na malalaki na. So kaya mas pinipili ko rin mga kaibigan na magpurga ng umaga kasi nga mas makikita natin kung may mga lumabas bang bulate compare kapag magbibigay tayo ng hapon o paggabi. Kasi magdamag, syempre, hindi natin mamomonitor. Kaya ako mas pinipili ko magbigay sa umaga at makapag-fasting sila ng magdamag. Mas malinis yung kanilang mga butche, wala na talaga silang kinain. So yun yung isang maibibigay kong tip sa inyo. Kaya nasa sa inyo na yan mga kaibigan kung ano yung gagawin nyo. Okay din naman yung powder, pero kasi kapag maramihan, syempre mahal, eight pesos isa yung caplet. So yung sachet, twenty-five pesos lang tapos pang maramihan na. Pero kung gusto nyo talaga mapurga yung mga ganitong age, mas maganda yung caplet mga kaibigan. So ito pala mga kaibigan, pagkatapos natin silang purgahin, so magbibigay tayo ng inumin, yung bawang at oregano. Yung bawang mga kaibigan, natural antibiotic yan. So sa susunod na vlog, ituturo ko sa inyo kung paano paggamit nito, pati yung oregano. Ngayon, papahapyawan lang natin kasi kailangan natin silang i-flashing pagkatapos natin purgahin. So ididetalye ko yan mamaya kapag na-blender na natin tong bawang at tong oregano. Lalagyan lang natin ng tubig at yun yung ipapainom natin sa kanila. So ganyan yung magiging itsura mga kaibigan, kulay green. Ayan kinaganda kapag mayroon tayong blender, madali natin maihalo sa tubig at madali natin maipapainom sa ating mga alaga. So ihalo ko na to sa tubig para maipainom na natin sa ating mga alaga. Ayan mga kaibigan, nilagay ko na yung ating blender na oregano at bawang. So inaluan ko ng tubig. Ganyan yung magiging itsura niya. So yan yung ipapainom natin ng three days straight. So umaga at hapon yan mga kaibigan. Kapag herbal, wala namang problema yan, walang overdose dahil natural yan mga kaibigan. Kailangan kasi natin mag-flushing ng three days straight. Minimum yun mga kaibigan, para may flush nila yung mga natitirang parasite sa kanilang mga bituka. So kailangan natin gawin yon. Kaya nga nasabi ko kanina, huwag niyong kakatayin yung mga bagong purga kasi nga magwi-withdrawal yan ng three days. At yung three days na yon, sasabayan natin ng pwedeng synthetic na antibiotic, yung mga nabibili sa poultry supply o yung mga herbal katulad nito ng bawang at oregano. So ipapainom na natin to mga kaibigan. Ayan, medyo naninibago sila kasi first time nilang makainom ng ganyan mga kaibigan. So kailangan lang natin silang sanayin, kaya mas maganda na sisiw pa lang, nagbibigay na tayo ng herbal sa kanila. So yun yung pinakamagandang start mga kaibigan para habang lumalaki, nakakasanayan na nila yan. Ayan kasi merong mga puti-puti dahil doon sa mga bawang natin, medyo naninibago sila dahil may nakikita silang mga kulay white. So hayaan ko na yan dyan hanggang sa maubos nila at sasanayin natin yan hanggang tatlong araw mga kaibigan.